Parang mas masarap to.
Ah, masarap, no? So, eto na nga mga HubbyBees. Bagong araw, bagong luto na naman. Ate Rose at Tia Julie, good morning.
Morning po.
Anong ginagawa mo? Anong ituturo ko ngayon sa'yo? Ano, Ate Rose?
Ano po yun, sir?
Anong ituturo kong ulam sa'yo ngayon? Ikaw magluluto, di ba?
Ah, opo. Turuan niyo lang po ako, sir. Ano po ba yun, sir?
Anong tawag dyan sa ulam mo? Na ginagawa, na pinaprepare ko sa'yo?
Baga po ito.
Oh, tapos, anong tawag doon sa ulam?
Bopis.
Ha?
Bopis po.
Yes, bopis. Ay! Si Tia Julie naman ay gumagawa ng, ano yung Tia Julie?
Chicharon.
Siyempre, ang chicharon namin. Ayan, oh. Gumagawa kami ng maraming chicharon. Natimpla na Tia Julie based sa mga sinabi ko?
Oo.
Okay na, ayan. Magluluto na tayo. Nagugutom ako. Grabe. Ayan ang mga chicharon ni Tia Julie. Pero hindi pa yan yung final, no? Ibababad pa yan. Tapos, ipiprito. Ready ka na magluto, Ate Rose? Kompleto na ingredients. Ano mga ingredients mo?
Pwede na po, sir. Ito po.
Ano yan? Sige, isa-isa natin. Bawang, sibuyas, siling green. Ito yung baga na chinachop ni Ate Rose. Maraming maraming kamatis.
Tsaka,
Red bell pepper. Ayan. Tapos, ano itong tawag dito, Ate Rose?
sweetie.
Annatto ground. Yan. Para magkulay orange. At nagpapainit na ng mantika si Ate Rose. O, Ate Rose, alam mo naman ang step by step? Ituro natin sa kanila.
Sige po, sir.
<laughs> O, Ate Rose, start ka na. Ilagay mo muna yung ating atswete powder.
Ito po.
Yan. Sa mantika. Para magkulay orange. Yun. Haluin mo. Tapos ilagay mo na yung bawang at sibuyas. Igisa mo na.
Ay.
Yan. Pwede mo na igisa yan. Sige. Kulay orange na siya. Oh. Yan, Ate Rose. Perfect. Go. Okay, next, Ate Rose. Sibuyas. Yan. After ng sibuyas, Ate Rose, isusunod mo ay kamatis. Yan. Gisa-gisahin mo na ng very, very light.
Light.
Yan, ayan.
Lahat na po, sir.
Yan. Sabi ng nanay ko, para masarap ang bopis, maraming kamatis. At iba ang version ng aming bopis. Wala kaming labanos. So, may kanya-kanya tayong version ng pagluluto. Ito ang version namin. Dito kami nasasarapan. Kaya ito ang gagawin namin, di ba, Ate Rose?
Opo. Pero yung biyanan ko po, sir, iba po siyang magluto din ito.
Ah, may labanos, di ba sabi mo?
Labanos at saka carrots po.
Ay, talaga. Pwede din naman, healthy, may gulay, di ba?
Opo.
Sabi walang gulay, maraming maraming kamatis lang.
Ah, okay. Po, next, sir.
So, <laughs> natatakot si Ate Rose kasi ito tumatalsik ang chicharon ni Tia Julie.
Na po. Tinamaan po ako sa mukha, sir.
Hala, lagyan mo agad ng ano, newsprint yan. O, ilagay mo na, Ate Rose, ang bell pepper.
Ay, ito pa.
Yes. Yan. Kailangan mo ng shield, Ate Rose. Para sa chicharon ni Tia Julie. Yan. Ganda ng kulay, di ba? May pula, may orange. Tapos next mo ilalagay itong kulay green, Ate Rose.
Ah, ito po. Sige po.
O, lagay mo na yung siling green, Ate Rose. Go. Tapos, haluin ng very, very light ulit. Yan. Ganda ng kulay. Okay, Ate Rose, lagay mo na ang baga. Lahat mo na yan. Tapos, haluin mabuti.
So, yan na yung aming bopis. Malapit na maging bopis talaga.
Ganda po ng kulay, sir.
Diba?
<laughs> Ganda ng kulay.
Okay, timplahan mo na, Ate Rose, ang ating bopis ng asin tsaka paminta. Feeling method. Yan. Ayan na nga. Oh, siguro isa pa kasi yan.
Natatakot po ako sa chicharon ni ate.
<laughs> Natatakot si Ate Rose dito.
Pinamahal.
Ayan, oh.
Sakit po eh.
Diba? Masakit, no?
Opo.
Ay! Galit si Tia Julie sa'yo, Ate Rose. Charin.
Oo nga po.
Ah, ayan, Ate Rose, lagyan mo na ng paminta.
Paminta.
Saluin mo, ha?
Opo.
O, tikman mo na, Ate Rose, kung anong kulang. Lalagyan mo yan mamaya na ating paboritong Select Cane Vinegar.
Opo. Kulang sa alat po, sir.
Alat, dagdagan mo ng konting, ano, asin.
Asin? Patis po.
Asin, Ate Rose.
Asin po.
Yes. Dagdagan mo ng konting asin.
Yes, sir.
Ah, sige, pwede na yan.
Parang may konting anghang na siya.
Oo, may anghang, di ba?
Opo.
Dagdagan mo na din na, sige. Haluin mo lang, lagyan mo ng suka. And now, Ate Rose, lagyan mo na ng ating paborito, Select Cane Vinegar. Konti lang, ha?
Opo.
Kasi tansya-tansya lang na konti.
Tansya-tansya.
Oo, tansya-tansya.
Kaya okay, po Kadami, sir?
sige. Sige, tingnan mo. Ah, Okay na yan.
Ay.
<laughs> Haluin mo lang ng very, very quick. Tapos hayaan mo lang siya.
Ay, bawal po yata.
Hindi, iba sa adobo yun, Ate Rose.
Ah, pwede po haluin, sir.
<laughs> Oo, haluin mo. Bopis yan, hindi adobo.
<laughs> Kala ko po lahat ng may suka, bawal po
Hindi naman. Haluin mo lang ng very light. Yan. Tapos hayaan mo na siya. Okay, yan. Hayaan mo na. Okay na yan. Hayaan mo lang muna na kumulo. Yan, Ate Rose, okay na yan. Tingin ko. Oh, ito na. Luto na ang bopis ni Ate Rose. Oh, marunong ka na magluto, Ate Rose.
Opo, sir.
Madali lang, di ba?
Madali lang po, sir.
Ayan.
Ito na.
Ito ang aming bopis na version namin. Ang bopis. That's it. Kain na tayo. At eto na ang chicharon na tinimplahan ko at niluto ni Tia Julie. Hindi pa yan tapos. Ah, hindi na pala nagkasya dito sa mga mantika. Ayan guys, ipiprito ko na lang yan. Tingnan natin na magiging itsura after prito. Oh, Ate Rose, iluto mo na. Nagpapahinga si Tia Julie. Ito na ang ating chicharon.
Wow, ganda po.
Oh my God. Diba? Napagod si Tia Julie kasi siya ang nagtanggal ng mga mantika habang niluluto. But it looks good. Yan. Tia, Tia, oh, pinrito na ni Ate Rose yung mga ginawa nating chicharon. Masarap.
Sarap.
So, yung lahat, lulutuin natin yan bukas. As in, i-ready na natin lahat tapos ipapak na natin. Magta-trial tayo. Tikman! Ay, di kaya ng ngipin mo.
Kaya. Baka maputol.
Ba, dumating ka na, Lindy.
Opo, Okay lang po.
Kumusta school? Masaya?
Opo.
Ano, nag-exam ka na ba? Hindi pa?
Ah, nang ano po, last week, sir.
Ay, kailan malalaman ang result? Next week?
Wala pa po sa, opo, baka bukas or Sunday po.
Ah, sige. Magpahinga ka na. Kumain ka dyan. Meron dyan chicharon. Nagluto ako chicharon. Nagluto pala kami ng chicharon.
Ang bango nga po, sir. Naamoy ko nga po.
Ay! Ayan si Rian. Halika dito.
Kuya Bob.
Ano pangalan ng anak mo, Bob?
Vince po.
Vince!
Okay, sir.
Gusto mo ng chicharon? Vince, nakain ka chicharon? Gusto mo ng chicharon? Alam, kamukha ni Bob.
Ay, kamukha ni Kuya Bob.
Si Vince. Makain mo na kayo doon ng chicharon dali.
Pwede ako makahiram ng
Nagluto kami.
Tayo.
weight.
O, tikman mo yung ginawa namin. Ito yung mga bagong batch ng chicharon.
Tikim ko nga, sir. Kanina ko po ito, sir.
Bago lang. Bagong gawa lang namin yan.
Mm.
Ano?
Parang mas masarap to.
Ah, mas masarap, no? Kaysa dun sa last.
Ang masarap po.
So, mas masarap na kasi mas na kukuha na natin kung paano yung dapat na pagluluto.
Opo. Sobrang lutong.
Mm.
Sarap. Pwede nang ibenta po. Ang dami na pong naghahanap.
Yes. Diba?
<laughs>
Ayan. Ayan guys, abangan nyo na yan. Malapit na ang ating trial.
Abangan.
Vince, tikman mo ito chicharon. Bagong luto. Try mo lang. Tikman, sabihin mo sa akin kung masarap ha. Huwag ka magsisinungaling. Gusto ko sabihin mo kung masarap or hindi.
Masarap.
Ano?
Masarap.
Masarap? Nagustuhan mo? O, diba? Kabang nga mukha mo, daddy mo, ano, ng tatay mo, si Bob. O, ubusin mo yan ha. Pag gusto mo pa, sabihin mo lang, okay? Bob, nagustuhan ng anak mo ni Vince. Ikaw, tingnan mo.
Malutong, sir.
Ano?
Malutong.
Bagong luto yun, di ba? Sarap na!
Sarap, bagong luto, sir.
Yes! Ayan, abangan na nila ang ating trial ng chicharon. Vince, gusto mo pa, oh? Nasarapan si Vince. Oh, hindi nagsisinungaling ang bata. Di ba, Vince, masarap? Vince, ba't uuwi ka na? Dito ka na daw sa amin. Gusto mo dito?
Dito ka na, sir.
Vince?
<laughs>
Iiwan ka na ng daddy mo ng tatay mo, Vince. Vince, dito ka na. Marami dito chicharon. Walang chicharon sa inyo, Vince. Dito marami. <laughs> Bye-bye. Ingat kayo. Bye-bye. Bye.